Ayan kabayan. Ayan, fuel pump ng Mitsubishi Deon. Ayan, Japan Surplus. Ayan ah. So, yan ito yung pinagmulan kung bakit nila in-stock yung kanilang sasakyan. Hindi lang ito natukoy ng ano, ng unang gumawa, pero sure ball na ito 'yon. Ayan ah. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong fuel pump. Ayan, tapos silipin natin yung kanyang tangke. Ayan. Ito yun, no? Mitsubishi Deon. Ito ngayon yung kanyang tangke. Silipin natin, no? Ayan, so may problema diyan sa ano, sa fuel pump, panay palit ng fuel pump at filter. Yan ang dahilan kung bakit nagkakaganito yung ating ano. Siguro ano to, matagal itong na-stock.
Matagal yan kung bibiyakin, no?
Tagal yan. Malupit. Matigas na, kala mo aspalto.
Oh, ano yun? Diyan napasok yung gasolina.
Oo. Oh, ayan ah. Ito naman pang ano, Lancer, pero mas maganda palitan ng buo yan. Ito, ayan.
May ganyan ako eh, sa Lancer.
Ito naman pang Lancer fuel pump.
May ganyan ako.
Mitsubishi din siya, kaso magkaiba siya ng ano, ng pump. Ayun, oh. Ayan, shout out sa may mga Mitsubishi Deon, Japan Surplus. Ayan, oh. Doon namin binaklas yan sa ilalim. Ayan.
Alalayan mo, dalian mo.
Oh my gulay. <laughs> Ayan, oh. Tutong. Ayan, so yung mga ano diyan, mga FI nagkakaroon ng problema, no? Yung mga tinatawag na injector para sa mga digasolina. Ayan, so posibleng may damage ang injector nito. So titingnan natin pagkatapos nito, ano?
Wala kang balahibo.
Ay!
Malamang pag may damage yung ano, ang injector sana hindi
Yung alin?
sa pump.
Di, alam mo yan, kabayan. Tinanggalan niya ng ano, ng gasolina kaya ganyan.
Posible.
Oh, kung may gasolina kasi yan, hindi yan magkakalawang.
Or posible din na kaya na nila hindi na ginamit yan dahil namatay na sa ganong ano, nagbara.
Nagbara.
Pero sana hindi maapektuhan yung injector. Kaya ang gagawin natin, pagkalinis mo noon, ano, pagka malinis na malinis yung tangke, isalang natin ulit. Pati yung mga linya ng hose malinis. Tapos susubukan natin kung may bubuga doon sa injector. Pag umandar yan, mas maganda. Pero pag hindi umandar, sure ball injector.
Yung ano.
Pero rumidondo na, di ba?
Oo, naganda na ito eh.
Umandar na eh. Ang problema lang, hindi natin sa itinuloy gawa nga ng dapat magsasalin tayo sa tangke.
Oo, mabuti hindi na ginaw.
Kaya nagdesisyon talaga ako na wag isalin, sayang ng gasolina.
Kung ipa-acetylene, kung papa-acetylene natin para linisin.
Mitsubishi Deon yan mga kabrum no. So shout out sa inyo.
Oh, pwede.
Ayan, so manatili kayong naka-subscribe at naka ano sa ating like and share sa ating YouTube channel.
Matagal yan.
Ayan. Salamat.